<clears throat> Titigan ninyo ang aking mahiwaga at makapangyarihang kamay. Ha? Pakiramdaman ninyo ang inyong sarili. Sige, pakiramdaman niyo ang inyong sarili. Titig. Titig, lalo na dyan sa mata na nakatato sa aking kamay. Titig, pakiramdaman ang inyong sarili. Ano ang inyong naramdaman, ha, sa inyong sarili? Mag-comment kayo, di ba? <clears throat> At nang malaman ko kung ano ang naramdaman nyo sa pagtitig nyo sa aking mahiwaga at makapangyarihang kamay. Hanggang sa muli. Ha? Si Susada Maglaon, isang divine healer at card reader.